Ayan, good morning Marinduque, good morning Luzon, Visayas at Mindanao. Again, this is the continuation of our live right here at Talao-Talao Port. As of now, nakasakay na po tayo sa barko ng Star Horse, pero hindi pa po nalakad ay hindi pa pala na, ang tawag ba doon? Nalakad o nalangoy. Ayan. <laughs> Ayan, at ngayon pong araw pong ito, kasama po namin ang mga special na panauhin ng ating pamahalaang panlalawigan. Kasama natin ang Regional Director ng Department of Tourism and of course sa TPB, at ganun din, kasama po natin ang ilang mga media personalities na influencers at vloggers na siyang tututok sa sitwasyon ng ating Semana Santa sa ating lalawigan ng Marinduque.
Influencers, vloggers.
Again, doon sa mga kababayan po natin, please like and share ang ating pong live coverage dito po sa Talao-Talao Port. Ako po ang inyong kabayan Adrian Rosales sa Marinduque News Network. So, ayan, papalis na po kami at siguro bigyan ko ng pagkakataon si Tito Nelson Nase, isang kuya po, ano, mga gusto po niyang pasalamatan at mga ulat ano po sa sitwasyon na aming biyahe pauwi ng Marinduque.
Alis na.
Okay. Go ahead, Tito Nelson.
Mabuhay mga kuya sa Marinduque, lalo na sa Tatlong Hari, Morio Matikas Eagles Club, sa aming presidente kay Kuya Andrew, kay Kuya Topper Laos, na siyang Pangulo ng Pulang Lupa, Morio Matikas Eagles Club. At syempre, ang ating Port Police na si Kuya Dens. At siya ang nag-escort sa atin upang ang ating mga bisita na siyang magko-cover ng mga pangyayari na sa pangyayari ng Semana Santa na isa-celebrate natin dito sa Marinduque ay matiwasay at maayos na nakasakay dito sa Star Horse 11. So maraming salamat sa mga kay Governor din, salamat din kay Kuya Glenn ng Castillo ng dito sa port. Salamat din sa Star Horse at binigyan din nila tayo ng priority para ang ating mga bisita ay hindi makaranas ng napakasobrang pangyayari dito sa pagkaganitong Semana Santa. So maraming salamat at mamaya-maya ay nandyan na kami at ang lahat ng pwersa ng media ay kasama rin namin, kasama rin MNN, nakikita nyo, sinalubong niya. May mga ate rin tayong kasama dyan, lalo na yung Island Home TV, nandito rin, isa rin siyang ate. Tapos may mga vloggers tayo ng mga kilalang vloggers, media influencers, at mga creators. So, Makikita niyo lahat dyan at kasama-sama rin namin ang ating minamahal na Regional Director ng Department of Tourism, Mimaropa, kasama rin ang Tourism Promotions Board, kasama rin natin ang Office of the Development ng Department of Tourism, tapos kasama natin ang Public Affairs ng Department of Tourism din. So, full blast sila para i-cover ang Semana Santa natin. Tinatawag nating Morionan sa Marinduque. Maraming salamat at sa lahat ng mga tuloy-tuloy na tumulong sa atin upang matiwasay nating makatawid sa pupunta ng isla ng Marinduque. Our island, your home. Thank you.
Ayan. Yan, Tito. Thank you, Tito Nelson. Ano? Situational report po tayo. Ano? Umalis na po kami dito sa Talao-Talao Port. May maluwag po ano yung sitwasyon ng ating barko. Hindi po katulad ng mga nakaraang mga taon na talagang napakahirap po ng pila ng mga tao. Ano? So sa ngayon po, sasakyan lang po, medyo talagang pumipila. Pero as of now, maluwag yung sitwasyon po natin. Ano? Maluwag po itong barko, Star Horse 11. Ayan. At sa ating mga kababayan na pauwi ng Marinduque, ano po, alam po natin may pasok pa. Ano, inaasahan po natin na mamayang gabi ay mas nadadami po yung bilang ng ating mga pasahero. Ano? So, again, doon sa mga uwi ng Marinduque, magdala po ng extra na pagkain, inumin at mahabang pasensya, ano po, para mas maging maayos po yung ating pagbiyahe. So, maluwag, ano? Ayan. Yung ating pong barko ngayon. Makita po natin maganda ang panahon. Siguro punta po tayo sa unahan. Again, sa mga kababayan po natin, we would like to invite all of you this coming, ano, mamaya, punta po tayo sa unahan. Mamaya ay marami pa mga programa, ano, especially yung ating sinakulo, ano, sa may pagbabago po tayo sa ating sinakulo. We will invite all our kababayan na panoorin mamaya, ano, yung ating sinakulo 8 p.m. Sa Buwak Expo, ano, yung bagong ano natin, bagong yung Pugutan po, ano, yung lugar ng Pugutan. So mamaya medyo mahangin, ano. Alas 8 po ng gabi, yun yung lane ng Sinakulo.
Medyo yan, maganda po ito, panoorin po ninyo yung ating sinakulo sa ating lalawigan ng Marinduque. Pakita ko daw yung mukha ko. So yan po yung sitwasyon po natin. At balikan natin siguro si ano, si as of 9:46 in the morning. Yan. Pakita natin. Dito na rin kumakain. Medyo mahangin, ano po, malakas, maganda po yung biyahe natin ngayon.
Naalala ko pala.
Oh, sige.
Sorry.
Okay.
Naalala ko pala, kalimutan nating pasalamatan ang manager ng Talao-Talao Port, ano ang tawag doon?
Oh, sige po. PPA.
PPA, Philippine Ports Authority.
Oo.
Maraming maraming salamat din po. At kayo ay isa sa mga tumulong sa amin, gumabay.
Ayan.
Mabuhay po kayo.
Thank you, thank you PPA, ano, sa pag-assist sa amin sa aming biyahe, ano. Pagpasok po kanina, kasama yung ating mga panauhin sa lalawigan ng Marinduque. Kaya pakita ko yung mukha ko. Again, doon sa ating mga kababayan, marami po tayong mga programa po ngayon sa ating lalawigan ng Marinduque at samahan niyo po kami, ano, samahan niyo po yung ating mga kababayan. So, ma'am, opo.
Nasa likod si ate.
Mamaya pong gabi, 8 p.m., ano, panoorin po nyo live yung pong pagtatanghal ng Sinakulo, ano, sa, ano nga, Morion, yung plaza?
Thailand. Moriones Arena.
Arena, yan, Moriones Arena sa bayan po ng Boac. Ipi-play po ang Sinakulo ng
Live theater.
April 5, mamaya, 8 p.m. April 6, Thursday, at saka po April 8, Saturday. Yan po yung pagtatanghal ng Sinakulo, pagsasadula, ano po. So, paglilinaw lang po sa ating mga kababayan, dahil may mga nagtatanong po, ano, tinanggal ba ang Sinakulo? Yan. Dahil for how many long years, ano, ay ang napapanood po nating play na Sinakulo ay from, ano yun, yung from the beginning kay Eva at kay Adan. Ayan. Pero sa ngayon po may pagbabago dahil ang Sinakulo po natin ay stage play, ano, parang teatro. Ayan. At magsisimula po yun doon sa linggo ng Palaspas. So, nilinaw po, abangan po ninyo yung ating live interview kay Direk Danny Mandia, ano po, ang kasalukuyan pong direktor ng pagtatanghal na ito. Nilinaw niya na ang totoo pong ibig sabihin ng Sinakulo ay Last Supper. Ano po. So, yung pong napapanood nating matagal na panahon ay hindi po Sinakulo, kundi yan po ay the Bible. The Bible story. Kaya mayroong Eva at Adan. Ano? So, ang totoo po palang Sinakulo ay nagsisimula ng Linggo ng Palaspas hanggang sa pagkapako kay Kristo sa krus. Kaya sabi nga ni Direk Danny, hindi naman inaalis yung ganong kinagisnan natin, pero ngayon po ay mas inilalagay po sa ayos. Ano, meron pa rin tayong Via Crucis ng Friday, meron pa rin tayong Pugutan, ano po, kung saan ay bida si Longino. Ayan, kaya tapusin po nyo hanggang Linggo yung ating selebrasyon para mas maintindihan po ninyo. Thursday, panoorin po nyo sa Action Barangay, live interview kay Direk Danny Mandia. Papaliwanag po sa atin yung mga bagay-bagay dito sa atin pong mga selebrasyon sa lalawigan ng Marinduque. Ayan, at again sa mga kababayan po natin, tuloy-tuloy po, update po natin doon sa mga uwi na Marinduque as of 9 o'clock in the morning, nakalis na po tayo, pero unti-unti na pong dumadagsa yung bilang ng mga pasahero na unang bilang ng masasakyan na nakapila diyan sa Talao-Talao Port. Kaya ating pong paalala na mas habaan po natin. Mas maganda po kung may dala po kayong mga pagkain, inumin at saka po mas mahabang pasensya.
Kaya huwag na magdala ng sasakyan.
Oo. Or pwede na po na hindi na po magdala ng sasakyan, ano? Or iwanan na lang dito sa, kung kayo po ay balikan nila, pwede na po yung iwanan na lang sa Talao-Talao Port yung inyong sasakyan, ano po, para mas hindi po hassle po sa inyo. Yan. So nasa inyo din naman po yan <laughs> dahil last year, ano, talaga medyo malaking sitwasyon natin sa mga pantalan po natin. Pero yung pong barko, tuloy-tuloy naman po ang biyahe. Pabalik-balik lang po ang barko. Kaya lang di po maiwasan talaga yung mahabang pila ng ating mga sasakyan dito po sa Talao-Talao Port. And vice versa, ano, pagdating naman, I think mga Saturday or hanggang Sunday, ay naman pauwi o paluwas po ang mahahaba ang pila. So yan, sa ating mga kababayan, manatili po niyong subaybayan ang ating mga updates ng sitwasyon ng ating Semana Santa 2023. Ang hashtag Semana Santa 2023 sa Marinduque News Network. Ayan, yun po yung ating lagi pong paalala sa inyo. And again, together with the Department of Tourism Mimaropa Region, the Promotions Board, ano po, TPB, Tourism Promotions Board, some media personalities, ano, and vloggers and influencers, ano, kasama po namin ngayon to promote the Marinduque tourism.
Tourism.
Ano po, at suportahan po natin. And magkita-kita po tayo doon sa ating mga kababayan sa pag-ikot po namin sa lalawigan ng Marinduque. Ayan. Again, salamat po muli sa mga nagbigay daan, tumulong po sa atin para mas mabilis po tayong makasakay ng barko. Ano po, salamat po sa PPA. Salamat po.